This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Ayun, maraming salamat my dear brothers and sisters. Welcome uli sa ating uh, Wednesday na pag-aaral ng Come Follow Me na ating makikita sa Doktrina at Mga Tipan, Section sixty-two. And uh, dito matutunan natin, ako din, no, uh, may bago akong matutunan dito. So, dito nakalagay nga na, na dapat balansihin ng mga desisyon ko ang paghatol at patnubay ng Espiritu. Kailangan ba natin ng gabay ng Espiritu Santo at anong kahalagahan ng uh, agency, moral agency o kalayaan sa pagpili sa ating buhay? So, this time atin itong matutunan at atin itong ma, um, napag-aralan. So my dear brothers and sisters, um, naway patuloy po kayo na makinig at uh, naway na sa mabuti po kayong uh, kalagayan habang nakikinig ng uh, ating pag-aaral o ng aking mensahe ngayong uh, araw na ito. Alam mo ba kung bakit hindi palaging ibinibigay ng Ama natin sa langit ang bawat detalye ng dapat gawin? Ating ang naiisip, eh, no? Totoo na hindi lahat ng bagay binibigay ng ating Ama sa langit sa atin. Bakit? Dahil meron tayong sariling isip, meron tayong sariling uh, pakiramdam na kaya natin gawin. Yung mga bagay siguro na hindi natin, natin kayang gawin ay yung, uh, yung Ama natin sa langit magbibigay sa atin. Halimbawa, yung nag-travel yung mga Israelita palabas ng Ehipto papunta sa Promised Land sa Israel ay um, kaya nilang maglakad. Pwede naman na kunin sila ng Diyos at ilagay doon sa Israel. Pero naglakad sila kasi kaya nila maglakad ng kanilang dalawang paa. Pero nandun na sila sa, uh, sa dagat, ay hindi nila kayang magtawid, no, sa dagat. So ang ginawa ng Diyos ay hinati niya yung dagat para makadaan sila. Pwede naman gawin ng Diyos na kunin sila at ilagay sa kabila. So bakit hinati niya pa? Kasi kaya ng tao na maglakad. Pero hindi kaya ng tao na i-separate yung, uh, yung, yung River of Jordan, if tama yung pagkakasabi ko. So doon senaryo na yun, natutunan ko na sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kakaawaan tayo ng ating Diyos pag tayo'y gumagawa para sa ating sarili.
Kasi maganda po na gumagawa tayo at uh, ginagamit natin yung ating lakas para gumawa. At uh, makita natin kung paano yung Diyos ay magiging gabay natin. At alam ko sa buong puso ko na walang paghihirap na walang kapalit na gantimpala. Uh, lahat po ng paghihirap natin, yung mga pagsisikap natin, sakripisyo, in the end meron po yung uh, blessing na kapalit. Meron po yung result na maganda. No, pag ginagawa natin ito din, syempre, sa kabutihan or um, sa tama. Sa bawat desisyon na ginagawa mo sa buhay, mula sa karera, relasyon o paglilingkod, madalas ay wala kang maririnig na direktang sagot. Di po ba? Wala tayong naririnig na, na parang bulong sa atin, na literal na words, no? Na salita, nagsasabi ito yung gawin mo, ito yung gawin mo, kundi hinayaan tayo ng Diyos na magdesisyon sa ating buhay. And napakaganda na meron tayong panalangin kasi pag hindi natin alam kung ano yung desisyon natin or yung uh, hindi natin alam kung ano yung mangyayari, may naguguluhan tayo, pwede tayong manalangin. Bukas yung ating uh, ang panalangin twenty-four seven para manalangin tayo sa Diyos ng ating mga questions, ng ating mga pagdududa sa buhay. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay pababayaan ka ng Diyos. Sa halip, binibigyan ka niya o tayo ng kapangyarihang magdesisyon ayon sa atin. Paghatol at patnubay ng Espiritu, gaya ng itinuro sa Doktrina at Mga Tipan, Section sixty-two. Napakahalaga nito dahil dito tayo natututo ng pananagutan, tiwala sa sarili at higit sa lahat ng tunay na pananampalataya. Tama, my dear brothers and sisters, kasi the moment na ginagawa natin yung mga desisyon sa buhay natin, yung mga gawa na mabuti, natututo tayo sa mga kamalian natin. Nakita natin na mas madali palang gawin to compare dito. Mas uh, ito pala yung magiging result pag gumawa ako ng mga mali, no, mga mistakes sa buhay ko. So hindi ko na uulitin sa sunod. Halimbawa, pag gumising tayo ng late dahil natulog tayo ng uh, ng late at night, no, ng halimbawa natulog tayo ng alauna, alas dos ng madaling araw at nagising tayo ng uh, ng twelve ng tanghali or ten o'clock ng umaga, pero may lakad tayo ng seven. So doon na natin natutunan na yung mga mistakes na nagawa natin na ito pala yung magiging result niya. No? Kaya sabi dito na magkakaroon tayo ng pananagutan sa mga pagkakamali natin. Kasi pag puro na lang tayo, lahat ibinibigay sa atin, di na tayo natututo. At dahil doon umi-increase yung ating pananampalataya. No? So may mga bagay na mag-i-intervene yung ating Ama sa Langit pag hindi natin kaya. May mga bagay na gusto niya na matuto tayo sa ating ginagawa.
Kung babalikan natin ang karanasan ni Brother Jared sa Ether chapter two verse eighteen to twenty-five, makikita natin na bagamat ilang beses siyang nananalangin, binigyan siya ng Diyos ng pagkakataong mag-isip, gumawa at humiling ng tulong batay sa sarili niyang kakayahan. So sa Ether, no, sa istorya ni Brother Jared or si Mahonri Coriantumer, kung di ako nagkakamali, no, um, nanalangin siya. But before tayo manalangin, magkaroon muna tayo ng study sa ating pag-iisip at pakiramdaman natin kung ito ba'y maganda o hindi. Like halimbawa, sa sitwasyon ko kanina, uh, uh, nag-prepare ako para pumunta sa isang uh, school para mag-enroll. And mahaba yung travel. So habang nagta-travel ako, pinapanalangin ko, God, ito ba yung ano, uh, pag mag, mag-school ba ako dito sa siguro dalawang oras, no, na travel or malapit dalawang oras, ay makakaya ko ba every Saturday balikan? No, sabi ko, magdadala pa ako ng sasakyan. Parang ganun siya. So doon, inaano ko muna siya sa aking isip. Uh, ina-analyze ko muna siya bago ko siya i-present sa aking Ama sa Langit, no, sa ating Ama sa Langit. So ganun po siya yung the way po tayo mag-isip at the way po tayo manalangin sa ating Ama sa Langit. Pag-isipan po muna natin, hindi po yung ganito po yung ano, example. Ama namin sa langit, okay lang po ba pag tumaya ako sa loto? Mga ganun. Okay lang po ba if kunin ko yung mga bagay na hindi akin? Di ba? Pangit naman pag ganun po, no, na alam natin na mali pero pinapanalangin pa natin. Tapos sasabihin natin sa ating Ama sa Langit, baka po naman, na baka po mayroong exemption sa gagawin ko. So napakahalaga po bago po tayo manalangin, pag-isipan po muna natin ito. Pagnilayan po natin muna ito, especially po sa mga desisyon medyo, uh, uh, medyo naguguluhan po tayo. And then we, we could uh, have a plan A and plan B sa ating mga decisions. At ganun po ipapresent natin sa ating Diyos. At makikita po natin yun by intervention ng ibang tao. Uh, pag ito'y binahagi natin sa iba, magulat ka na, napaka-powerful na mensahe ng ibang tao na kung saan parang, parang sagot sa panalangin natin. O pagbasa natin ng banal na kasulatan na during the time nagbasa tayo, parang ito yung sagot sa ating panalangin, di po ba? So yun po siya yung mga, uh, mga sagot po na pwede nating matanggap. Ganito rin tayo ngayon sa dami ng modernong problema, stress, pressure at maraming pagpipilian. Kailangan nating matutong pakinggan ang Espiritu habang ginagamit ang ating sariling paghatol. Huwag kang matakot magdesisyon, lalo na kung ginagawa mo ito ng may panalangin, pananampalataya at layuning sundin ang Ama natin sa langit. So dito po, talagang malakas yung impression ko dito. May mga desisyon ako sa buhay ko na pag ito'y ginawa ko sa panalangin, di na ako nagdadalawang isip. Talagang tuloy-tuloy na yon, ginagawa ko yon kasi alam ko na napag-isipan ko yon, alam ko na Pinagnilay-nilayan ko yon at alam ko pinalangit, pinalangin ko. At alam ko during panalangin, naghintay ako ng uh, confirmation galing sa Kanya. No, hindi lang that moment but uh, sa mga daang mga araw. And if alam ko na buo na yung pasya ko, buo na yung desisyon ko with the grace and love of God, hindi na tayo magdalawang isip. No, pag alam natin sa tama. Nagpapatotoo ako na mahal tayo ng Diyos at nais niya tayong tumatag, matuto at lumago. Hindi niya tayo iiwan sa gitna ng ating mga desisyon. Ang kanyang espiritu ay palaging nariyan upang patnubayan tayo. My dear brothers and sisters, napakaganda na ang banal na espiritu ay magpapatnubay sa atin. Especially sa mundo na ating ginagalawan na maraming mga hamon at temptasyon, maraming mga pang-araw-araw nating kinakaharap. Napakaganda na merong, merong ganitong mensahe na makakatulong sa atin na kung saan uh, matutunan natin kung paano manalangin, paano magbigay galang sa Diyos, at paano yung ating Ama sa Langit sumagot sa atin at magiging gabay, no, sa mga desisyon natin. Sabi nga niya sa Santiago chapter one verse five, kung ang sino man sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, ay humingi sa Diyos na nagbibigay ng masagana sa lahat at hindi nanunumbat, at ito'y bibigay sa kanya. Lahat ng ating panalangin base sa Santiago ay ibibigay ng Diyos sa atin at hindi siya manunumbat. No, huwag tayong mahiya, no, na mag-pray kasi ito yung ating way para communication natin sa ating Ama sa Langit. Lahat ng ating hinaing, lahat ng ating problema, lahat ng ating mga gustong gawin sa buhay, ibahagi natin. As nagkukwento tayo sa isang kaibigan, sa isang guro, sa isang ama natin sa langit. No? Alam ko na napakahalaga po ng panalangin sa ating buhay at yung kalayaan sa pagpili. No? Ang puso ng tao ay nagpaplano ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang na ating mababasa sa Kawikaan chapter sixteen verse nine. Napakaganda po ng mensahe dito sa Kawikaan. We are planning ang ating daan, pero yung Diyos ay tinutuwid niya yung daan natin. Kasi gusto niya na maganda yung daan natin kasi hindi nga natin alam kung ano yung hinaharap. Pero alam ng ating Ama sa Langit kung ano yung hinaharap natin, no, base sa ating mga desisyon din na ginagawa sa buhay. Kaya napakahalaga ng, uh, ng pagpili. Yung kalayaan kasi sa pagpili ay dapat ma- maintindihan natin na yung sabi ng Panginoon is gumawa tayo ng mga moral, mga tamang pagpili sa buhay. Kasi pag nami-misquote natin yung kalayaan sa pagpili, parang, uy, bahala na ako kung ano yung magiging desisyon ko sa buhay. Either masama man yan or, or mabuti, bahala ako kasi kalayaan ko to. Hindi po. Sinabi ng ating Ama sa Langit na Gumawa tayo ng mabuti. Kaya yung ating kalayaan sa paggawa ng mabuti, no, kalayaan sa pagpili sa paggawa ng mabuti ay mahalaga na maintindihan natin. Wala namang perpektong tao na lahat ng mga lakad niya ay perpekto. Talagang matitisod tayo, no, sa daan na to kasi uh, marami mga mga bato-bato. Minsan na, na hindi, hindi tayo nagkakaroon ng focus na mayroon parang bato sa ating harapan na natitisod tayo, natutumba. Minsan nagasgasan, minsan uh, may mga sugat tayong manabaw, may mga sugat na malalim, no? So andun po yung kahalagahan na matutunan natin na magbigay ng tuon at magtanggap sa mga pagkakamali natin at humingi tayo ng tulong sa ating Ama sa Langit. Alam ko po na tinutuwid talaga ng ating Ama sa Langit yung ating mga lakad. Yung ating puso ay mahalaga na magplano tayo sa kabutihan. Kaya ginaga- tinatawag ko po siyang uh, kalayaan sa pagpili ng kabutihan. Ibig daw masabi natin, paano pa tatawagin kalayaan eh, nandun na yung kabutihan? No? Para ma-remind po tayo na gawin natin ang mabuti, gawin natin mabuti. Huwag nating sayangin yung grasya ng Diyos. No, through grace of God, we will be saved. Huwag nating sayangin yun. No? Punan natin. Uh, huwag tayong magsobrang enjoy na sabihin natin, oh kasi yung grasya ng Diyos, ililigtas naman ako eh. Kahit na anong gawin ko kasamaan, maliligtas naman ako eh. Iba po yung nagsusumikap kaysa sa nagpawalang bahala. No? Uh, alam ko dahil sa pagmamahal ng ating Ama sa Langit, ay binigay niyo yung kaalaman sa atin. Ako ay nagpapasalamat. Nandito naman po ako uli, makapaglingkod po sa inyo na aking mga kapatid. At alam ko dahil sa pagmamahal ng ating Ama sa Langit, ako po'y napuspos ng pagmamahal. Ako po'y nagkaroon ng uh, masabi nating uh, inspiration araw-araw. Mahal po tayo ng ating Ama sa Langit. Ay ito po'y aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak na si JesusChristo. Amen.